Magandang araw sa inyo mga kamotmot and welcome back sa ating channel, ang C M A Agri T V, kung saan kayo ang laging number one. Kamotmot, ang matagumpay na pagbababuyan ay nakasalalay sa mahusay na pangangalaga or pamamahala sa inahin na nasa dry period. So ano ba ang dry period? Ang dry period, mga kamotmot, ay panahon na kung saan nagwalay ang inahin hanggang sa muli siyang maglandi. Pinakalayunin, mga kamotmot, sa panahong ito ay mapaikli ang dry period sapagkat sa panahon ng dry period, walang pakinabang mga kamotmot ang inahin. Ano, sapagkat hindi sila naglalandi. So layunin natin na sa panahong ito, paiksiin ito nang sa ganon sila ay muli nating mapakinabangan. Kamotmot, ang dry period ay maituturing natin na reconditioning stage sapagkat sa panahong ito ay inihahanda natin ang inahin sa kanyang muling paglalandi. Kung maayos ang pamamahala natin sa panahon ng dry period, maiiwasan ang mga sumusunod. Una, hindi agad naglalandi sa pagitan ng lima hanggang pitong araw. Dapat kasi kamotmot ang isang inahin, uh, dapat siya ay pagkawalay niya, maglandi siya sa loob ng lima hanggang pitong araw. So kagaya ng ating isang inahin dito, ano, five days pa lang na pagkamalay, pagkawalay kahapon ay naglandi na siya. Kaya ngayon ay ating susublihan siya. So pangalawa, maunti ang ibinibigay na biik. Kasi kamutmot kapag ka hindi tama ang ating pamamahala, ano, sa dry period, ay maaaring masumpitan natin or ma-A I natin ang ating mga baboy nang wala sa timing. At pangatlo, maiwasan ang abortion or pagkalaglag. Sa panahon kamutmot ng dry period, dapat minomonitor natin na mabuti ang ating inahin. Ano, sapagkat mayroong mga inahin na may bumabalik sa paglalandi sa loob lamang ng dalawa or hanggang tatlong araw. So kagaya ng nangyari dun sa ating inahin, eto, kamutmot. Ayan. Yan, kagaya ng nangyari dyan, yan, hindi natin kamutmot napansin na siya ay naglandi na sapagkat nung ika-third days, ika-third day niya, ay nagtamlay siya sa pagkain, isa sa mga palatandaan na siya ay maglalandi na. At pagkatapos ay may lumabas na kaunti na malagkit sa kanyang puwerta. Akala naman natin kamutmot ay sobrang stress lang dahil dun sa mga ginawa natin sa kanya. Yun pala, ay yun ang kanyang paglalandi.
So, gaya ng sinabi ko,
Sinabi ko kamutmot, kinakailangan na subaybayan natin silang mabuti sapagkat uh, maaaring sa loob ng dalawang araw, ikatlong araw, ay bumalik na ang kanilang paglalandi. Uh, so ano ba mga kamutmot ang ginawa natin dito at naging effective yung ating uh, paraan para mapabalik natin ang ating inahin sa kanyang paglalandi? So ganito kamutmot yung ating ginawa. Sa unang araw ng kanyang pagwawalay, wala tayong ipinakain sa kanya. Ano, may iba't ibang mga practices mga kamutmot ang kanya-kanya mga babuyan o kanya-kanya mga farm. So nasa kanila lang yon kung papaano nila Uh, pababalikin sa paglalandi ang kanilang mga inahin. Pero yung sa atin, yung ginawa natin dito sa ating babuyan, ano, sa ating dalawang inahin, para bumalik sa paglalandi, ang una, sa unang araw ng pagwawalay, hindi muna natin pinakain sila. Wala silang kinain. Yun ay para uh, matuyo ang gatas sa kanilang mga dede. So pangalawa, kinabukasan, ano, binigyan naman natin siya ng madaming pagkain. Ano? So sila, binigyan natin sila ng five kilos sa unang araw nila. At pagkatapos ay tinurukan natin sila ng vitamin A, uh, ng A D A, ano? A D E, I mean. Okay, so yung vitamins na A D E. So napakahalaga yon para bumalik agad kamutmot ang inahin sa kanyang kondisyon or sa kondisyon ng kanyang katawan. So pangatlo, nung mabigyan na natin siya ng vitamins, ika, sumunod, na sumunod na araw ay tinurukan naman natin siya ng pampurga, kamutmot. Ano, kailangan kasi napurgahin natin ang ating inahin nang sa ganun ay maging handa siya kapag ka siya ay uh, meron na ulit biik sa kanyang uh, sinapupunan o dun sa kanyang uh, bahay biik o sa kanyang matres. So yun lang mga kamutmot ang ginawa natin dito sa ating babuyan at talaga namang balik agad sa paglalandi ang ating inahin. Yun nga lang, ang pagkakamali natin, hindi natin na-monitor sapagkat uh, nakaligtaan natin nasa merong inahin talaga na bumabalik sa loob ng dalawa hanggang tatlong araw ang kanyang paglalandi pagkawalay niya. So kasi nasanay tayo dati dito sa dalawang ito na tuwing mga ika five or ika six days bumabalik yung kanyang paglalandi. So hindi natin inaasahan itong ating isang inahin ay naglandi agad sa loob ng ikatlong araw pa lamang. At dahil nga kamutmot ang ating inahin ay bumalik na sa kanyang paglalandi, pag-uusapan naman natin ang pagpapakasta o ang pag-bibreed uh, muli sa ating inahin. So meron tayong ginagamit na pamamaraan kung papaano natin i-breed muli ang ating inahin. So yung isa, meron tayong gamit yung ating natural, ano, yung barako. So siya nga pala kamutmot, kung kayo may mga barako sa inyo at kayo na may maraming mga inahin, meron kayong teaser board na tinatawag o yung taga-amoy. So para bumalik sa paglalandi ng mabilis ang ating mga inahin, pwede niyo silang ilapit dun sa mga inahin. fifteen minutes lang kamutmot. fifteen minutes lang kada araw. Ano? So para hindi maging pamilyar yung ating mga inahin dun sa barako. Kasi kamutmot, mali yung kagaya ng practice ng iba, mali yung kanilang ginagawa na isinasama nila yung barako dun sa kulungan malapit sa inahin. Alam nyo kasi kamutmot, kapag ka ang inahin nasanay na sa amoy ng barako, magiging baliwala na lang sa kanya yon. Ano? So kaya, hindi na rin siya maglalandi.
Ah.
Kumbaga, matagal na din ang kanyang paglalandi sapagkat baliwala na lang sa kanya yung amoy ng barako. So ngayon kamutmot, usapang pagpapakasta. Ano? So ano ba ang pagpapakasta? Sa pagpapakasta mga kamutmot ng ating inahin, ano, kinakailangan yung similya ng barako at yung itlog ng inahin ay magtagpo. Yung parehas na buhay mga kamutmot. Yung similyang buhay at itlog na buhay ng inahing baboy, kinakailangan sila ay magtagpo sa matres ng ating mga inahin. Ano? Kung kaya naman kamutmot, nararapat na ito ay gawin sa tamang araw at tamang oras. So, paano ba natin malalaman kung ano yung tamang araw at kung ano yung tamang oras? So, ano-ano ba ang mga palatandaan ng ating isip? Ang ating inahin ay naglalandi na? Ayon sa pananaliksik mga kamutmot, ang pagbaba ng itlog o yung tinatawag nating ovulation sa ating mga inahing baboy ay nagaganap sa mga huling araw ng kung kailan malapit nang matapos maglandi ang ating inahin. Kung kaya naman kamutmot, ang itlog ng inahin ay hindi nagtatagal sa kanyang matres at ito ay madaling namamatay. Samantalang ang itlog naman ng mga barako ay nagtatagal ng labing-anim na oras matapos makastahan ng ating mga inahin.
Ah.
Kaya naman sa kaya naman makamutmot sa makatwid, napakahalaga talaga ng tamang timing sapagkat kapag ka napaaga yung itlog ano doon sa sinapupunan o doon sa matres ng ating inahin, maaaring hindi na siya abuting buhay nung ovulation or nung itlog na nagmumula dun sa inahin natin. Ngayon naman, kung mapapahuli naman, maaaring hindi naman abutin nung similya ng barako yung itlog na nandoon sa matres ng ating inahing baboy. Kung kaya naman kamutmot, napakahalaga ng timing. Ano, kailangan yun ang ating aalamin. Kaya nga kamutmot, kung marami kang inahin at ikaw ay may uh, teaser boar, napakalaking tulong nun. Yun nga lang, huwag mong sasanayin yung iyong barako na palagi nandun sa mga inahin sapagkat mawawalan din ng bisa yun mga kamutmot. Sa usapang pagpapakasta mga kamutmot, meron tayong tinatawag na heat period. Ano, meron kasi mga inahin, mga, ay meron kasi mga baboy mga kamutmot na matagal ang heat period niya, ano, na ito ay tumatagal ng mga dalawa hanggang tatlong araw. Samantalang meron naman mga kamutmot na inahin na hindi kinakakitaan ng paglalandi, ano, pero naglalandi siya. Yun yung tinatawag natin mga silent uh, heater. Kaya kamutmot, napakahalaga talaga ng ating mga labas mga kamutmot ng itlog o yung tinatawag nating ovulation para sa mga inahin natin. Ito ay pinaniniwalaan na tumatagal hanggang forty hours. Ano? So paano yun mga kamutmot? <clears throat> forty hours, tumatagal ng forty hours matapos ang standing heat. Ano ba yung tinatawag nating standing heat mga kamutmot? Ito yung panahon na kung saan yung ating inahin ay pumapayag ng sampahan. Ano? Yung ating inahin ay pumapayag ng sampahan. So mga kamutmot, kapag ba ang ating inahin ay pumapayag ng sampahan, ito ba ay pababarakuhan agad natin or E A I agad natin? Hindi mga kamutmot. Ano? Hindi muna natin siya uh, E A I or pababarakuhan. So kailan ang tamang pagpapabarako or pag-E A I sa ating mga inahin? Kamutmot, kapag ka ang iyong inahin, kagaya ng nangyari dito sa ating inahin kanina, ayan, ito, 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 itong nakahiga na to, ayan. Kagaya ng nangyari sa kanya, kaninang umaga, siya ay nagpapasampa na. Ano, kapag ka inipress mo yung kanyang likod, siya ay nagpapasampa na, ibig sabihin ay pwede na. So, dapat ba ini-A I ko na siya agad kanina? Hindi, kamutmot. Ano? So, ang tamang timing nun, kamutmot, kung kailan ko siya dapat i-A I ay ngayon. Ano? Ngayong hapon. Sapagkat kagaya ng sinabi ko sa inyo, kamutmot, kanina, pagkatapos ng standing heat, ang ovulation ay nagaganap ng forty hours. Ano, sa ating mga mga kamutmot, ang palatandaan ng ating inahin ay naglalandi, kagaya ng sinabi ko kanina. Una, May mga inahin na tumatamlay sa pagkain, kagaya na nangyari dun sa ating inahin. Sabi ko sa inyo, ay ka-third day pa lang. Akala ko may sakit yung inahin natin kasi tamlay siya sa pagkain. Yung pala, naglalandi na siya. Yun nga lang, we failed to determine ano, na siya ay standing heat pala ng time na yon. So pangalawa, ano pa ba? Kung siya ay marami, kasama siya ng ibang mga inahin, siya ay sumasampa dun sa mga inahin or nagpapasampa siya sa kanyang uh, mga kasamahan. So ano pa ba? Pamumula or paglaki ng ari ng inahin, meron ding mga lumalabas sa kanyang puwerta. Pero may mga baboy na hindi naglalabas ng likido sa kanilang mga puwerta. Bagkus kapag ka sila ay nilapitan ng mga bulugan or barako, may lumalabas sa kanila. Ano? Kaya mga kamutmot, napakahalaga talaga na meron kayong teaser bore. Okay? Taga-amoy. Kasi yung barako, nalalaman nila kung standing heat or, or pumapayag ang inahin na magpabarako. Nalalaman nila yan. Na tayo mga nag-aalaga sa kanila, minsan ay hindi natin nalalaman kung standing heat ba yung ating mga baboy. So mga kamutmot, para sa detalyadong, uh, detalyadong mga pamamaraan kung papaano natin malalaman ang paglalandi, pakibasa na lang dun sa description box ng ating vlog na ito at makikita niyo dun ang mga detalye kung ano yung ilang yung mga palatandaan ng ating inahin ay uh, pwede nang pakastahan. Ano? Mga kamutmot, mayroon tayong tinatawag na heat detection. Kung wala tayong mga barako, gamitin natin yung heat detection. So, paano ba yung heat detection? May dalawa tayong uri ng heat, heat detection. Ang una, yung haunchpressuretest. So, paano ba yung haunchpressuretest? Ito kamutmot yung pag-press doon sa bandang uh, likod ano, ng ating inahin. So, gamit yung ating mga kamay. Papakita ko sa inyo kung paano. So, ito yung ating inahin. Ayan, kamutmot. Okay. Ito yung... Aba. Ayaw tumayo kamutmot, saglit lang. Hmm. Papatayuin muna natin. At para ipakita ko sa inyo yung hunch pressure, uh, haunchpressuretest. Okay. Ayan, kamutmot. Ito yung haunchpressuretest natin. Ipipress natin ng ating dalawang kamay yung likodan ng ating baboy. Ito, himas-himasin natin yan. Ganan. Yan. So, kita nyo naman kamutmot. Oh, yan. Steady lang ang ating inahin. Hindi siya naglililikot. Hindi, hindi siya naggagagalaw. Palatandaan na pwedeng-pwede na natin siyang uh, isumpit. So, yun yung una. Ano? So, yung pangalawa kamutmot, yung ating tinatawag na, uh, yung tinatawag nating riding the back test. So, paano ba yung riding the back test? Ito yung kamutmot yung sasakay ka dito sa likod, oh. Sasakay ka dito sa likod ng iyong uh, inahin. Pwedeng paharap. Ano?
No, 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 no.
Ayan. Pwedeng paharap. So, pag ganon. Okay. So, sasakay ka dyan, parang kang barako. Ayan, parang kang barakong baboy. Para malaman mo kung gusto na ng baboy.
Ginagawa mo.
At kitang-kita niya naman, oh, gustong-gusto niya na. <laughs> Ayan, kamutmot.
Ginagawa mo.
So, nakasakay na tayo. So, yun, kamutmot, yung Dalawang paraan ng pagdetermine ng heat detection. Haunchpressuretest, gamit ang ating mga kamay, at yung riding the back test, yung tayo ay nakasakay uh, dun sa likod ng ating inahin. Okay, so kamutmot, kapag ka na-determine na natin yung heat detection natin. So, pero kaninang umaga kamutmot siya ay gano'n na din. Ibig sabihin, payag na din siya. So, kailan ba natin ang tamang pagsusumpit? Ano, o kailan ba natin siya i-A I or pababakarakuhan? Kung ngayon kamutmot ay anong date ba ngayon? Uh, seventeen. Ano? seventeen kaninang umaga, ngayon ding hapon ng seventeen, E A I natin siya at pagkatapos bukas ng umaga, E A I ulit natin siya uulitin. Kung ang standing heat naman niya ay ngayon, hindi natin siya susumpitan, bagkus bukas ng umaga at uulitin din naman sa hapon. Paano mga kamutmot kung ito'y dumalaga? Kailan ba tayo nagsusumpit or nag-E A I? Kailan ba natin sila pinakapakastahan? Mga kamutmot, tayo ay dapat pinaka-normal kapag ka dumalaga mga eight months. Ano? At ito ay nakadaan na doon sa tatlong, dalawa o tatlong paglalandi. Sapagkat kung ito ay masyadong bata, hindi pa siya uh, marunong o hindi pa siya pwedeng maging nanay kasi masyado pa nga siyang bata. May tendency nakakagatin niya pa yung kanyang uh, mga biik. So, ganun. Ano? So, kaya mga kamutmot, mahalaga na sundin natin yung mga tamang gabay kapag ka tayo ay nag-E A I or kapag ka tayo ay nagpapakasta ng ating mga baboy. Nang sa ganun, magbigay ito sa atin ng magaganda at maraming mga biik. Ano? Okay, so yun lang mga kamutmot ang tungkol dun sa ating heat detection, sa ating dry sow at sa ating pagpapakasta. Nawa ay marami kayong natutunan sa ating uh, vlog na ito. Ano? Nawa ay makatulong ito sa inyong pagbababuyan at hanggang sa mga susunod nating uh, hanggang sa mga susunod nating uh, vlog, nawa ay subaybayan niyo pa rito. So, ito ulit ang inyong gurong magsasaka, mga kamutmot, Sir C J. Hanggang sa susunod, bye-bye!